Magandang araw po. Sa ating mga bukid ay napakatahimik na mundo. Pero marami tayong mga oportunidad na pupwedeng gawin dito. Sa mga ilan na maraming mga tubig sa lugar nila ay naglalagay sila ng mga fish pond. Sa iba naman na kapag ka pwede naman mag-alaga ng mga hayop, halimbawa ng mga manok, mga baboy, kambing, baka, kalabaw, ay nag-aalaga naman ng hayop. Sa marami, tinatyaga lamang nila mag-umpisa sa pakonti-konti mo ng alaga. Hindi sila agad-agad na nag-alaga na sobrang dami. Kasi marami din naman actually na dumirekta na sobrang dami yung alaga nila. Ang nagiging problema naman ay kulang pa sila sa kaalaman at hindi pa nila masyadong na-build yung mga pangailangan ng mga alaga nilang hayop, kaya't bandang huli ay nalugi. Hindi na tuloy-tuloy, hindi na nila lalong napurso. No, yun yung ang sayang doon, yung mga naunang gastos ay napakasayang na bandang huli hindi naman pala masustain. Kaya't marami ang talagang tuloy-tuloy ang pag-alaga ng hayop. Although sa bukid, marami mga nag-alaga ng hayop na tuloy-tuloy lamang kung ilan yung alaga nila ngayon. Sa ilan ay ganun pa rin hanggang tumagal ang panahon kasi nagiging source nila yon ng pang-ulam. Halimbawa sa mga manok natin, nagkakaroon ng mga itlog at kung minsan naman ay kumukuha tayo ng pangkatay, no, bilang pang-ulam naman natin sa ating hapagkainan. Pero marami naman ang kanilang ginagawa ay nagpaparami sila ng mga alaga. Nagtitiis muna sila, hindi muna sila nag-ulam, no, habang nangingitlog yung mga alaga nilang manok. Kapag ka ito'y dumami na, ito'y kanilang pinalimliman hanggang sa napisa at nagkaroon sila ng dagdag pa ng mga sisiw hanggang sa dumami lalo yung mga alaga nila. Pero marami din ang nais din naman talagang magparami, no, pinaparami nila yung mga alaga nila, kaya lang hindi talaga nila maparami, no, dahil na rin sa mga challenges na kanilang pinagdaanan. Nandyan na yung kung minsan yung mga predators, no, yung mga alaga natin, may mga sisiw tayo, lalo na kapag pinapakawalan natin sa silong yung mga free range nating alaga, no, may mga predators na nangangain ng mga sisiw natin. Nagtataka na lang tayo na habang tumatagal ay unti-unting nababawasan yung mga alaga natin. Kung nauna ay meron sana tayong 15 piraso na sisiw, abay sa mga sumunod na araw ay nagiging 10 na lang. No, minsan may ganong pangyayari din, may mga ganong sitwasyon din ang naging karanasan namin. No, 5 agad ang nawala. Sa mga susunod ay ganun ulit, no, hanggang sa naubos or kung minsan naiwanan lamang ay 2, 3. No, yun na lang yung kayang-kayang tabunan ng inahin kaya't hindi ito na kuha. So ganun yung mga naging sitwasyon din. Kung minsan naman may iba nag-brooder, no, nag-brooder sila ng alaga nila kapag ka naging sisiw na, napisa na, binobruder nila, kaya lang may mga pagkakataon din na pagkakasakit naman. Yun naman yung kalaban. Kahit ang dami rin kalaban actually. No, hindi ganun ka-smooth yung pag-alaga ng hayop. Marami tayong learnings ang dapat matutunan dito kahit maigi. Pag-aralan muna tayong maigi or kapag merong pagkakataon na sumali sa mga seminars, dahil yan naman ay talagang pinag-aralan ding maigi, ay maganda rin na sumali tayo sa mga seminars. Or the best din na tayo'y mag-aaral din ng sarili natin doon sa ating alagaang hayop. Kaya dahan-dahan mo ng pagpaparami, lalo na kung hindi pa naman natin masyadong kabisado. No? Or kapag kabisado na, ay pwede rin, maganda rin na magparami na. No? Magparami para hindi naman sayang yung panahon. No, yun yung mga kailangan nating timbangin din pagdating sa pag-alaga ng hayop.
Or kapag meron naman tayong source ng mga pampakain sa alaga ay the best din. Kasi madalas dito sa pag-alaga ng hayop, ang pinaka-main din talagang kakulangan, no, para tayo magparami ay yung pakain. Minsan sa budget, minsan talaga doon kinakapos. No, yun yung mga nauna rin na pinakatitingnan natin pagdating sa pag-aalaga natin ng mga hayop, mga iba-ibang hayop. Dahil napakasaya din naman na kapag nag-harvest na tayo, kung may mga itlog na tayo na harvest dyan, ay napakaganda na ng pakiramdam kasi meron na tayong maluluto or meron na tayong maibenta. Ang dami naman pagkakataon din dito ng kitaan, no? Kapag may mga, halimbawa, manok pa lang, no? Yung mga manok natin, pwede natin maibenta as meat. Kapag nangingitlog, ay yung itlog ay pwede nating ibenta rin bilang itlog or pwede rin natin itong palimliman at sisiw naman yung ibenta natin. So, ang daming opsyon actually, no? Ang daming mga pagkakataon na po pwede natin gawin. Ang kailangan lamang natin yung espasyo, no? May espasyo tayong paglagyan at meron tayong kakayahan na mag-alaga ng hayop, no? At kaalaman din mismo, no? Tsaka mga diskarte na mga kailangan natin pagdating sa pag-alaga ng hayop. Dito sa bukid naman, ang dami nating pwedeng alagaan na kung saan na sa kabila ng sabihin man nilang sa bukid ay napakatahimik, parang minsan naboboring sila kasi hindi sila sanay sa bukid, pero dito ay ang daming oportunidad din na pwedeng gawin, no? Alam naman natin na lahat ng pagkain, mga kinakain natin, mga bigas, palay, mga mais, no, mga iba pang produkto, mga ulam natin, mga gulay, mga karne ay galing dito sa bukid, no? Kaya ang daming oportunidad dito. Actually, ang market natin dito ay hindi lamang sa iilan, kundi sa lahat ng tao, no? Mapadito man sa Pilipinas o sa buong mundo. Yung market natin ay yun mismo, lahat ng tao, dahil pagkain yun mismo ang ating binubuo dito, no? Kaya't maigi na kapag napapalago natin ito ay napakaganda rin ating supplier pagdating sa ating mga kababayan din, no? Kasi tayo ay gumagawa ng mga pagkain dito. So, yan yung napakaganda na pwedeng gawin. Although, actually, ang maganda pa dito, pwede tayo magtanim-tanim. Halimbawa, yung mga tanim natin na hindi natin ibebenta, hindi natin kailangan itapon yan, no? Kasi pwede pa rin natin kainin <laughs> or pwede rin natin ibigay sa mga alaga natin. Yung mga reject na itinatapon na ng iba or mga dahon ng mga tanim natin ay naipapakain sa mga alaga, no? Ang daming mga pwedeng gawin. At dito naman, kapag medyo may kumikita tayong konti, hindi lang naman purong mga alaga lang natin kinakain natin, nakakabili-bili rin tayo sa palengke. Eh, may mga palengke naman sa lugar natin. Kung nakabenta tayo itlog ng manok, nakabenta tayo ng manok, or nakabenta tayo ng ibang-ibang mga karne dyan, so punta lang tayo sa palengke, pwede rin tayo tumikim ng ibang ulam naman kasi meron tayong hanap buhay sa bukid, no? Pwede tayong bumili ng isda, no? Ang dami nating pwedeng magawa maging dito sa ating mga bukid, no? Hindi lamang nakastick sa kung ano lang meron, kundi marami talaga ang pwede nating maging ano dito. Maraming pwede nating explore pa o expand dito sa ating mga bukid. Actually, yung iba nga, no? Yung iba nga hindi lamang yung gano'n na sistema, yung pag-alaga lang ng hayop, kundi sila din ay nag-alaga ng isda, no? Yung mga isda sa kanilang mga fish pond, may mga alaga rin sila. Or yung iba naman ay bumibili sila ng isda at binibenta nila doon sa bukid, no? Kasi marami ring bumibili actually. So yun, negosyo yun, isang kitaan din yun pagdating sa bukid. No, hindi naman tayo nakastick lang sa bukid. Actually, pwede rin tayo pumunta sa mall, mamasyal tayo. No, ang dami nating pwedeng gawin, daming dapat exploration na po pwede natin gawin para na-enjoy natin lalo yung buhay natin. No, napakadaming po pwede nating bilhin. Kung nais natin bumili ng mga appliances ay nakakabili na tayo dahil nga doon sa mga tinatyagaan natin at nagkaroon na tayo ng budget dahil doon sa ating mga pinagsikapan dito sa bukid. Ang daming mga pwedeng gawin, no? At malay natin balang araw ay magkakaroon na rin tayo ng mga sasakyan, no? <laughs> Depende sa ating tiyagang gagawin pagdating sa ating mga ginagawa dito sa bukid, no? Although sabihin natin kapag ka tayo ay nasa syudad ay talagang walang boring, daming mga pwedeng pasyalan, may mga mall, no? May mga sa kalsada punong-puno ng sasakyan, pero parang ang hirap din naman gumalaw kung wala tayong pera, no? Pero pag nasa bukid ka, kahit wala kang pera, ang sarap gumalaw, ang sarap ng paligid, ang sarap tingnan, no? Parang ang saya, parang nalilibang ka rin sa ginagawa mo, lalo na kung ang hilig mo naman talaga ay nandoon sa pag-alaga ng hayop or pagtatanim, no? Marami naman tayong opsyon, actually marami tayong pwedeng gawin para naman ay mapapalago natin lalo itong ating mga bukid, no? Sa syudad ay pwede tayong pumunta kung marami na tayong pera sa bukid, no? Kapag nakakabenta-benta na, may option din tayo na punta sa syudad at tayo mag-mall naman minsan, no? Bumili ng mga nais nating bilhin. Ang dami nating option, ang dami nating pwedeng gawin kapag tayo ay nasa bukid. Bukod doon, no, bukod doon sa pag-alaga ng hayop, hindi naman sa nakastick ka lang porket nasa bukid ka, stick na stick ka na lang doon sa mga alaga mo, stick ka na lang doon sa bukid, pwede ka pa rin naman pumunta sa syudad. Kaya okay na okay din ang buhay natin sa ating mga bukid. So dito naman sa amin, madalas naman sa mga ginagawa namin dito ay minamaximize lamang din namin yung mga resources na meron nandito. Nag-alaga kami ng hayop, ng kambing, ng baboy, ng baka, kalabaw, no? Nag-alaga kami ng mga manok, ng mga rabbit, at iba pang mga alaga dahil ngay sa lugar namin, yun yung aming resources. Yung mga damo na kinakain ng alagang hayop at yung espasyo na pwedeng pagtamnan ng pampakain sa mga alagang hayop. Dito sa kambing naman, maganda rin kasi mabilis nating maparami ang kambing natin kapag meron tayong mga source ng mga pagkain nila, no? Kung merong damuhan dyan. At kung gusto naman natin na magparami lalo ng kanilang mga pagkain, ay pwede naman tayo magtanim ng mga napier grass na kinakain din ng mga alaga natin. No, napier grass pwede nating idagdag na pananim bilang damo na pampakain sa alaga. Ang napier grass kasi matataas sila, matangkad na mga damo ito. Kahit sa maliit na space ay nakakuha tayo ng maraming pagkain sa alaga nating mga kambing. No, sa iba naman, nag-alaga ng mga itik, ng mga baboy, nag-alaga ng mga baka, iba-ibang mga alagang hayop din. Actually, no, ang ginagawa lamang ay minamaximize yung mga area sa bukid o mga resources na meron na sila. No, sa iba ay nag-umpisa lang sila sa konti na dahan-dahang pinaparami hanggang sa lalong napapalago yung kanilang pagninegosyo sa bukid. No, ang daming mga pwedeng gawin. O yung iba naman ay meron silang mas magandang piggery na. Nung medyo kumita na sila ay nagtayo sila ng mga piggery at doon naman nila nilalagay yung mga baboy nila. No, sa iba naman na wala pa masyadong kakayahan ay naka free range or nakatali yung mga alaga, at sa pampakain naman ay kung ano yung mga resources na meron na sa paligid. Yung iba ay nagpapakain ng feeds, sa iba darak na may halong mga resources na meron sa paligid o yung mga mura doon sa lugar na nila. So yun yung kanilang mga pakain naman doon sa mga alaga para lalong maparami yung alaga na hindi naman sobrang magastos, no? Sa amin, kasama sa mga inalaga namin yung mga rabbit. No, rabbit napakaganda rin kahit bigyan mo ng talbos ng kamote, bigyan mo rin ng nitong malunggay ay gustong-gusto rin itong mga rabbit. No, at itong rabbit din kay ganda rin, no, kasi mabilis ding magparami nito. Yung inahing rabbit ba naman, isang buwan lamang niya nagbuntis at nanganak yan ng marami. Minsan na may sa amin, ang mga nasubukan namin, may mga nanganak ng 6 na piraso. So talagang ang bilis magparami ng rabbit. At napakaganda ring paramihin ang rabbit ay pwede nating gawing aspet or meron din mga rabbit na pwede nating nabibili na pang meat type naman na klase ng rabbit, yung mga malalaking klaseng rabbit, yung mga alaga naman ng iba. So iba-ibang option din, iba-ibang paraan actually, iba-ibang hayop ang pwedeng alagaan. Actually, pwede rin tayong makafocus sa isang klaseng hayop. Kung nais natin mag-alaga, dapat focus din tayo. Kung halimbawa gusto natin ng manok lamang alaga natin, ay pwede rin. Mas maigi rin na focus muna tayo sa isa, lalo na kung hindi pa naman natin kabisado lahat alagaan, no? At tayo naman ay inaaral pa lamang natin. Eh, kung meron naman tayong budget na gusto natin mag-alaga ng lahat ng hayop at meron tayong resources, meron tayong mga kagamitan para doon sa mga alagaan natin, ay wala namang problema na kahit na sobrang dami pa yung alagaan nating hayop. No? So yun yung napakaganda rin pagdating sa bukid. Yun yung mga oportunidad na talagang hindi natin maipagpapalit na nasa bukid na. Ang kailangan lamang natin tingnan dito, yung medyo pang matagalan, no? Maraming mga nagninegosyo, tinitingnan nila yung mabilisan eh. Gusto nila negosyo ngayon, bukas kita, or sa mga susunod na buwan, kita agad. Maraming mga naninegosyo kahit sa syudad man, yung mga nakita natin dyan, mga malalaking establishment, malalaking mga business, sila ay nagtatyaga din sa sobrang tagal nilang inaantay bago maghinog yung kanilang negosyo or bago sila mag-harvest. No, marami talagang tiyagaan din after 5 years, 10 years, doon pa sila nag-harvest. Actually, dito sa farming, subok din yan. Kasi meron din tayong mga kakilala, may mga na-feature din tayo na doon sa farm nila, no, 7 pirasong kambing na parami ng 200 plus na kambing after mga 5 to 10 years, at hindi lang yun ganun kadami lang kasi nakabenta-benta na sila, nakabili ng mga lupa, nakapagtayo pa ng maraming pabahay ng kambing. So ganun, no? Ganun kagaling. Meron din mga nag-alaga ng baboy na dati nag-umpisa sa isang inahin, pinarami hanggang sa tumagal dumami, na umabot na halos sa mga 10, may iba naman umabot pa ng 20. So ganun kalaki na yung negosyo nila. E pagdating ba naman sa mga alagang baboy, kapag ka Hindi rin ito basta-basta, lalo na kung naka-feeds ka, no? Milyon din ang aabutin nitong budget mo pagdating sa pag-alaga ng baboy. So abot ka lang ng milyon kapag dinahandahan mo rin at talagang kabisado mo na rin yung iyong pamamaraan sa pag-alaga ng mga baboy. So hindi lamang doon sa mga baboy, sa mga baka, kalabaw, kambing, or doon sa mga livestock, sa mga poultry, swine, mga inalagaan nating hayop, kundi maging pagtatanim ng gulay ay napakaganda rin sa ating bukid, no? Yung mga reject na gulay, hindi natin na maitatapon. Kung halimbawa, tayo may mga tanim dyan na talong, may mga tanim tayo dyan ng mga pechay, no, repolyo, o kahit ano mga tanim natin, mga kangkong. Kapag nagbebenta tayo ng gulay, ay pwedeng pwede natin ibenta. Tapos yung reject ng gulay natin ay pwede natin ibigay sa mga alagang hayop. Or kapag ka tayo naman ay pwede naman mag-ulam din ng mga tanim natin. Or kapag sobra or hindi maibenta kasi sobrang dami na nung ganong klaseng gulay sa market, no, walang bumibili, eh nandyan yung alagang hayop natin, no? Kaya't maganda rin pagsamahin natin yan. Magtanim tayo habang i-reject naman ay ating ibigay sa mga alagang hayop. Napakalaking tulong at wala na tayong kailangan pang bilhin na maraming feeds, no? Kahit konting feeds na lang, halo natin dun sa mga reject na nandun na, lutuin lamang natin. So pwedeng pwede na. Yung iba nga, meron tayong nakikita ang paraan naman nila ay nagbibigay sila ng mga pakain sa alaga na mga reject naman ng mga prutas, no? Sa ilan nga ay nangungulekta sila ng mga prutas doon sa palengke, yung mga reject na doon, yung mga balat ng prutas, balat ng gulay. Kasi minsan kapag ka mga gulay, pagka bumibili sila, tinatanggal nila yung medyo bulok, no? Tinatabi nila yon, minsan tinatapon na lamang nila. No, dito sa bukid napakahalaga nun. Actually, pwede pa nga rin yung gawing fertilizer kapag sobrang bulok na, fertilizer na yan. Pero hindi pa naman masyado, no, yung mga tinatanggal lang natin kasi parang hindi kaaya-aya ng tingnan, no, kasi layos na <laughs> or hindi na masyadong kaakit-akit tingnan, tinatanggal lamang natin yun ay pupwede naman natin ibigay sa mga alaga natin. No, lalo na itong mga baboy natin, no, napakagandang pagkain ng mga alaga natin yon, no? Kaya ayun, maigi rin na kapag may space tayo magtanim, no? Sigurado yan kapag sundin mo yan, no? Kung may space ka, naging damuhan lang, tamnan mo yan, no? Depende din sa alagaan mong hayop. Kung halimbawa may baboy ka, so yun, kung yung tanim mo ay mga gulay, yung mga reject ay naibigay sa baboy, or prutas man yan, mga reject na ibigay sa baboy, ay yun, napakagandang paraan nun. At kikita ka na sa tanim mo, pwede mong ibenta, wala ka pang tapon. No, halimbawa sa mais, yung mga dahon binibigay sa kambing, yung mga bunga ay naibebenta. So naibibigay din sa mga alagang manok yung bunga kapag hinog na. Imbes na ibili mo ng feeds, doon na lang mismo sa harvest mo, ikaw kumuha, napapakain sa iyong mga alaga. No, ang daming opsyon actually sa bukid para naman ay mapalago natin lalo itong ating pag-alaga ng hayop. Yung iba nangolekta pa ng mga yon, ng mga nabanggit natin, prutas, gulay sa mga palengke bilang pampakain sa mga alaga. So yun yung mga simpleng paraan din ng maraming ka-farmer natin para umasenso at umunlad sa kanilang pamumuhay at mapalago ang kanilang pag-alaga ng hayop, ang kanilang pamumuhay sa bukid. No, marami tayong nakikita kapag may tiyaga, meron kang mailaga, meron kang maaani. Pero kapag wala kang tinatyaga, wala kang sinisimulan, wala kang ginagawa, Talagang mahirap din na magantay ng, o mahirap din na umasa na magkakaroon ka ng mga bagay na nais mo kapag wala ka namang sinimulan. Kaya't maigi, pag nasa bukid tayo, kung may pangarap tayo, umpisahan, no, simulan natin at siyempre kasabay ng pagdarasal sa taas. At yun, ipag-pray lamang natin yung mga gagawin natin na sana mas maging successful din naman. At kapag mayroong mga pagsubok, matuto tayo doon sa mga pagkakamali natin or matuto tayo doon sa mga pagkakamali doon sa pagkakataon na yon para naman sa susunod ay mas makokorek na natin, mas magiging maganda na yung ating produksyon sa ating pag-alaga ng hayop at pagtatanim ng mga gulay sa ating mga bukid. Gulay, prutas, mga crops at iba pang pupwede nating gawin, pupwede nating pagkakitaan sa ating mga bukid. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.